Ang tanong ni Mandel ay, ano ang hinahanap ng isang babae kapag halimbawang tapos na ang palakpakan? So yan natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam niyo kung ako yung tatanungin, ako gustong gusto ko pagkatapos ng palakpakan, yung yayakapin ako at sasabihin ang sarap-sarap ko, at sasabihin mahal na mahal ako, at sasabihin iba ka talaga, yung ganon. Yung sasabihin nyo nga masasarap na salita, tapos nakikita mo talaga nga sobrang sarap na sarap siya sa nagawa niya yung palakpakan. Yun yung hinihintay ko, yun yung laging inaabangan ko kapag halimbawang pagkakatapos ng palakpakan. Yung nakikita ko sa mga mata niya kung totoo yung sinasabi niyang sarap na sarap siya sa ginawa naming palakpakan. Yun talaga yung hinihintay ng karamihan sa mga babae. Pero may mga babae naman talaga na hindi ganun kalambing. May mga lalaki naman talagang hindi ganun kalambing. Kaya hindi natin pwedeng maipagkumpara kung ano nga ba ang uh, hinihintay ng isang babae. Pero kung halimbawa, kilala mo naman ang isang babae at uh, asawa mo naman niya, matagal mo nang kasama, dapat alam mo na na kailangan pagkatapos ng palakpakan, may yakapan na nagaganap. May uh, yakapan, may sabihan na nga mahal na mahal kita, may uh, sabihan na nga ang sarap na nga ginawa ninyo. Yung ganitong na, halimbawa, may ginawa kayong kakaibang uh, pesto, sasabihin na, ang sarap pala no, no? Kaya, naramdaman mo ba kumibot-kibot yung akin? Naramdaman mo ba na sinakop ng aking bulaklak ng sobra yung iyong tea, yung mga ganon? Tapos sasabihin ng, ng isa naman na, oo nga, tapos yung ginawa natin ganito, ang sarap ng sobra, yung mga ganyan. Yung nga, uulitin ninyo sa alaala ninyo habang pinag-uusapan ninyo yung mga ginawa ninyo. Ang sarap sa pakiramdam ng ganon. Hindi yung uh, pagkatapos ng palakpakan, larga na kayo kung saan, ano nang ginagawa. So, mas masarap pa rin na nagyayakapan. Tapos syempre, naghahanap din ng pagkain, yung makakain kasi nakakagutom yung nagawang labanan. So, mga ganon. So, So, sana nasagot ko ng tamang itanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.